sinabi ni dating Commission on Elections Commissioner Attorney Rowena Guanzon, na bukod sa nakaaway na mag-asawa sa isang mall dahil sa pag-ubo niya ng walang face mask, naghahanda na rin siya ng legal na aksyon laban sa nag-record at uploader ng kanyang viral video na sumisigaw sa isang mall dahil sa paglabag sa kanyang right to privacy. Sa panayam ng ABS-CBN News kay Guanzon, pinahahanap na raw ang nag-record at uploader na aniya ay lumabag sa kanyang right to privacy sa insidente noong gabi ng ika-6 ng Disyembre. Aniya, "Ako naman, pumayag naman ako, i-video nila kasi alam ko nakakalat yung video, na unauthorized. By the way, that video violated my right to privacy. For now, gusto ko lang malaman niya na they committed a crime, and they should delete their post." Dagdag pa niya, "Kung kayo lamang po ay nagtatrabaho lamang, at hindi naman po kayo maraming pera para sa abogado, mas maganda mag-avoid na kayo ng mga legal trouble, i-take down nyo na yung mga post, video nyo sa akin." Matatandaang noong Linggo ika-7 ng Disyembre, ibinahagi ni Guanzon na siya ay na-high blood habang nasa loob ng mall at kinailangan pang asistihan ng mga medics. Ayon sa kanya, nagsimula ang insidente matapos siyang umubo ng isang beses dahil sa makating lalamunan, dahilan upang sabihan umano siya ng isang Chinese national na umalis sa mall dahil siya raw ay contagious.